Umalma ang Philippine Fireworks Association sa mungkahi ng Department of the Interior and Local Government na i-ban ang mga firecrackers sa pagdiriwang ng bagong taon. Paniniwala ng presidente ng naturang samahan na si Joven Ong, ang dapat gawin ay higpitan ang mga ipinatutupad na regulasyon imbes na tuluyang ipagbawal ang paggamit ng paputok. Oras daw kasi na ipatupad ang total ban sa mga firecracker, mga legal na manufacturer at negosyante sa bansa ang maaapektuhan, habang lalakas naman ang negosyo ng mga illegal na nagbebenta. Ang dapat anyang gawin ng pamahalaan ay sugpuin ang mga gumagawa at nagbebenta ng iligal na paputok sa bansa.
May legal na way na makakuha po at makapag-enjoy ang tao ng legal size na firecracker at saka okay po na pyrotechnics. Bakit natin ito total ban ang mga legal tapos ang nire-reward po dito yung mga illegal na sila po ang nagdudulot ng mga tulad niyan, yung sa Marikina, yung mga sumasabog po ng kung saan-saan na lang po, sila po yung mga illegal. Bakit po parurusahan po yung legal? Dapat po sugpuin natin yung mga illegal.
Mungkahi pa nito, imbes na firecracker ban, huwag aprubahan ng Civil Security Group ng Philippine National Police ang mga permit para sa potassium chlorate na isang karaniwang oxidizer sa pyrotechnics na hindi na ginagamit sa ibang bansa. Sa panawagan kasi ni DILG Secretary Benhur Abalos kamakailan, hinimok nito ang mga LGU na mag-issue ng lokal na ordinansa na nagbabawal sa paggamit ng paputok upang mabawasan ang firecracker-related injuries sa bansa tuwing holiday season. Sa datos noong Enero, 277 ang bilang ng naitalang sugatan dahil sa paputok. Paalala naman ng Philippine Fireworks Association, hanapin ang PS Mark o Philippine Standard sa bibilhing paputok o pailaw para matiyak na ligtas itong gamitin sa pagsalubong sa Pasko at Bagong Taon. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.